Morning, malengke na naman kami. Itong life namin, ito ang life namin. Gising ng alas 2. Kailangan kumayod. Kawawa yung mga alaga ko. Maaga kami mamalengke. Yung asawa ko galing trabaho. Hintayin niya pa niya ako bago yan siya matulog. Sasamahan niya ako mamalengke. Drive. Buhay namin, mamalengke. Ay, yung ano pa? Yung Louis Vuitton kong bag. Ayun, di pa yung supot. Yung supot sa ano? Yung isang bag ko. Yung ano, yung Louis Vuitton. <laughs> Louis Vuitton o Chanel. Ito, wala pang tulog to siya. Samahan niya talaga ako mamalengke. Minsan tatakasan ko, hindi ko siya gigisingin eh. Madilim. Malengke kami. Dilim pa. Madilim ang gabi. Mamalengke kami. Kuha muna ako tsinelas. Ubos na yung tsinelas ko. Pinagkakain ng aso ko. Pa, isampay mo yung tsinelas mo pa. Ubos na naman yung pumpom yung tsinelas mo. Pati sahig namin, warak-warak na.
Bugbugin ko na talaga.
Wag, kawawa naman yung pumpom ko. Buti sana kung kinakain eh, kaliwa kanan. Puro kanan. <laughs> Puro kanan pinagkakain. Hindi naman kinakain, nginangatngat lang. Yan o. Yung aso kong tirador. <laughs> Ayan. <laughs> Yung aso kong tirador. Ito, mabait yan. Girly girl. Pompom lang. Ha? Ayan o. Ano na naman tsinelas? Isampay mo yung tsinelas mo pa. Wala na naman siyang malibangan. Hindi talaga. Naka-stop na eh. Nag-go pa yung truck eh. Kaya ayaw ko magmadaling tumawid eh. Paano kung nagtawiran tayo lahat? Kasi may driver din na ano, hindi nagtitingin ng stoplight.
Ayoko niya, naghahabulan yan sila. Huwag ka sumabay dyan sa tatlo. Ayan, oh. Hindi yan naghahabulan eh. Oh, sige, mamadali kayo. Oo, may bigla pang magbukas. Sa to. <laughs> Yung pagmamaneho, hindi naman yan pabilisan, payabangan. Magaling ka mag-drive eh. Paingatan tayo. Hindi natin kailangan yung payabangan, pagalingan, kung gaano ka mabilis tumakbo. Yung mga kaskasiron driver, di talaga ako bilib dyan. Ingat-ingat kay mga alaga ko mga hayop doon. Kawawa. Paano na lang kung wala ako? Mga 10 pusa, walong aso. Tamo. Pasok tayo sa loob, Syo. Di ba nag-reply si Edgar? Baka busy. Palengke namin. Kukuha kayo direct kasi ako sa manok kukuha para makamura. Kukuha ng manok. Kaso magtiyaga ka lang gigising ng mga tanghali na nga ako eh. Preno po. Hindi man magpreno, oh. Mga pangarap ko. Doon na ako bababa pa. Wala ako kasing barya dito.
Yan na, bawawa na kami.
Ikaw na nga. Yan ang buhay palengke namin. Madaling araw.
Naog na mo.
Naog na ko. Ito na. Sila yung unang. Tayo na yan sila. Hindi. Tama-tama, ikaw sa asawa. Hindi ko lima, itulog siya. 5,000.